95?
195. Alin?
191 lang yan.
Sa'yo?
191.
191.
Pero baka habol yan, habol ano.
Ay kanina di ba
200 sa akin.
Pero baka 200 yan, 200.
Hop!
Ito na.
Tama sa kanila.
Ito na.
Dandahan lang ha. Nagkakaalaman.
Ito na.
Kakalaban na.
Ayan na.
Sino ang panalo?
Wahi kayo, wahi kayo, wahi kayo, wahi kayo.
Ayan.
Ito na.
Pare yan, atras.
Ito na.
Katuwa na.
Pwede na mga kasuyo.
Ito na. Ayan mga tropa, at bali sa kabila pala binaba. At antay kami nantay dito sa Fishport, doon sa dalawang bultuan. Ngayon nalaman namin kay Corpus ay sa kabila pala binaba. Ngayon pupunta namin at nakalatag pa raw doon. Sana abutan pa namin nila kasuyo yung bultuan na dalawa. Ngayon mga tropa, dito na kami. Tingnan namin kung abutan pa namin.
Ang laki yung isa, 200.
Nanggaling ka dito kanina? Nanggaling ka?
Oh, pinunta ko.
Happy yung tamo?
Oo.
Hindi ka talaga nakatiis ano?
Para hindi na tayo nag-aantay. Ano naman, sayang.
Ayan, bali ito namin pinunta sa ano, Visayan Village sa playa.
Ang mga suyo, punta natin yung bultuhan dito. Dalawang piraso na ito. Ito sa bodega ni Boss Michael.
Ayun pala, dito nga. Tama nga ang chismis.
Bahay.
Oh, laki. Grabe.
Wala nga sa akin ang
Tama nga ang chismis nila, dito nga.
Kita pala nasa.
Lapad.
Ayun, dami na pala isda rito.
Yan lang sabi ko.
Oh, ito, mas malaki ito.
Patimbang na yan, idol. Timbang na.
Yun, makakadali di.
Ah, di pa.
Abay na.
Titimbangin pala.
Saan?
Sinasama namin sa kanya sa report.
Nagtatago na nga kami.
Ay, <laughs>
Ay, pakpak ang balita.
Ilan boss yung una?
ayan o.
Wala pa po, titimbangin pa lang.
Natutulugan.
Ah, hindi pa titimbang po yung isa.
Hindi pa, hindi pa.
Ito sa sunod, wag ninyo tatanggalan agad ang ulo ha.
Ito pa lang po natitimbang.
Namumuti kasi ay.
Tingnan natin yung isa.
Nababa ang tawad ng buyer.
Itong malaki talaga.
Talaga. Don, diretso mo na doon.
Yung amin, dito lang tinatanggalan namin.
Mon.
Hindi pa pala natitimbang yung isa.
Yung kanila kasi, pagpadala na yan, kaya tinanggalan na nila. Yung kanila lang tinanggalan yung
Laki nito, laki na ito.
Yung nababad sa
At marami rin kasama ano, may yellow pin tuna.
pilit na mga magdala.
Kanino po yung pighong yan?
Tangigi.
41.5.
Kylie po, Kylie.
Bilugan ano?
Yung isa, bilugan oh.
Tambo pa isa oh.
Ay, Papa. Pa! Nakuha pa sila ng laman.
Ayan, laki.
May mga sama rito bigo.
Lilipat ko ito. Lilipat ko doon para lalagyan natin
Pero mamaya pa ibaba. Marami pa yun.
Ilang oras kaya ang binira ito?
Wala pa isang oras, boss.
Wala pa isang oras?
May isang oras.
Bilis lang ano. Samantala iba halos maghapon.
41. 41. O yan, dito sa mo na. Timbangin mo na. Kylie. Kylie.
Ito bali wala mahigit lang daw isang oras to.
Isa.
Hindi pa pala ito natitimbang.
Isang oras lang, kwarta na.
209.
Dalawa. Ah, sabi yan, sinibad. Una ito.
Ito baka ito mga hindi pa ito natimbang.
Ito Sino nakahuli niyan ikaw?
Kaya lang
Kaya po.
Ah, si Kuya.
Yun na, yun, mga pula. Kasi yun, nandun sa bangka mga kulay green.
Anong sukat ko, Edwin?
209 lang.
Pero malapad siya.
Oh, bilog pati.
Nakabalok kasi ito. Nakabalok kasi ito, hahaba pa.
Yan, ganun. Huli namin, dalang piraso.
209 yan.
Text mo ate Michael, malamang baka sa kanya.
Pero malapad.
Tambok siya. Ang gusto lang niya eh.
Isa talaga oh. Talaga.
Ah, mas malaki yung isa ano? May 200. Ito, 100 plus lang.
Wala pa rin.
Hindi pa natitimbang yan. Hindi pa binabasa.
Hindi pa yan na ano.
At may isa pa daw kasamahan.
Ano isa pa? Tatlo.
Hindi, ito lang. Lamarang.
Kala ko yung tatlo eh.
Tatlo, malupit na.
Titimbangin ba doon?
Malupit, pag tatlo.
Tatlo ka na eh.
Aba.
Talaga.
Hindi kaya mga isda, malalakas yan.
Mas malakas yung nagbira. Naku,
Ano nga ba nung kanina doon sa kuwan?
Saglit lang daw, isang oras.
7 feet na rin.
Yung kanina.
Talagang pahuhuli. Pag pahuhuli talaga.
13-3.
Malamang lang siya ng 220.
Tingnan natin kung
May barilis
Mon, eh, baba mo muna daw.
Kasi yung isa 209. Ito, wala pa, hindi pa natimbang.
13-3.
Abangan natin.
Kylie ah, Kylie ah.
Kakalaman to kung ilang kiluhan to. Kung anong mas mabigat ba yun o mas mabigat.
Isa naman daw, kay parang Jupiter dyan, isang laman naman.
Sige, patong na po yan, patong na.
Dalawang bultuhan. Yung apo yan, yung apo.
Lamarang. Tama na tayo yung 120.
Ito, lamarang
Sir, malaot.
Tama.
Mga na, ito
38.
37 lang.
Ito, Pinya, 37.
Dito ba, dito, dito.
Wala daw.
Ito yata kalita.
Baba ko lang.
Sinta na yun na.
Yan guys, bali kami nagkaroon ng kung ilang kilo to. Ako ang hula ko 200 pataas. Si 198 si Kasuyo.
195.
195 si Corpus, ilan ka? Corpus. Ilan sa'yo to? Ilan? Ilan?
Okay na yan, okay na yan.
Hula mo?
Hula mo ilan?
195.
195?
Alin?
191 lang yan.
Sa'yo?
191.
191.
Pero baka habol yan, habol ano.
Ay kanina di ba
200 sa akin. Ako ang pinakamataas ang bidding.
200 kilos? Yun o, 29 lang yun ay.
29.
Oo. Mas malaki yun.
Basta may kalaban sila. Basta may kalaban.
Ah, ulitin.
Ay, ulitin.
Ulitin yung isa.
Ulitin yung isa. Ulitin.
Ulitin.
Please. Baba mo lang dyan.
Habol pa.
Dito ka ba? Dito ka.
Dito ko.
Ulit.
Pasok, hindi. Isalpak na lang, boss. Ano, papatong lang. Oo, salpak mo. Sasalpak. Oo.
Timbangin ulit.
Angat, angat, angat.
Isa.
Hindi, dito na, hindi masalpak mo.
Pare,
Angat, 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 angat.
Mababa pala yung tao.
Baba yung tao ay.
Kulang pa.
Konti pa, konti pa.
Konti pa dito, konti pa.
Banda yan sa inyo, Milo. Banda yan.
Oo. Sabi ko yung numero.
Yun.
Tanda lang.
Dandanan.
Oh,
Balance.
Tingin, tingin, silipin kung nasa yan.
Yun.
Banda dito, banda dito. Atras, atras, atras. Banda dito, banda dito.
Konti lang.
Yan, ayos na.
Oh, Nalalaglag, nalalaglag.
Yun.
Sige, hindi yan.
Hindi lang maganda pagkakalagay. O, sayad hindi. Tanggalin mo, bitawan na
Tanggalin sako. Tanggalin sako, tanggalin sako.
Oh, sayad hindi.
Silipin kung may sayad. Wala.
O, sige.
Ayos, 215. 215.
215.
Natas pala. 29, natas pala yan.
Aba, ito na ito, 210.
215. Dos yan, panalo ko dyan.
Parang gusto yung siluhin mo.
Sabi ko 200 pataas. Panalo ko sa isa.
Dapat kayo ay may kuwan, may lubid na may sila.
Mahaba to ay.
Pwede ba ng peksiyan yun?
215.
215 yung isa. Itong isa kaya.
Ito ay
Ikaw na. Hindi naman ako ay. Ikaw lang.
Hindi magbabago yung hula ko.
Dito ba kayo ito?
200.
198, 198.
200 sa akin.
Ay, tayo
Hindi magbabago yun. Hindi ko kayang bayaran.
Magbabago yan.
200 sa akin.
Sariwa pati.
Nakisap
Para braso lang. Ay, timbangan, malayo.
Dito na, dito. Timbangan na ilapit. Dito na timbangan.
Timbangan.
Sisingit na lang. Sisingit.
Tatabihan namin eh.
Oh, yan.
Ayan.
Sisingit.
Ay, tatabi, tatabi.
Susubo na lang.
Para naman makita.
Oh, para makita ng bihira lang ng magkahuli ng ganyan ay.
Sasayaran niya ano.
Pare, ikot natin, ikot mo natin ang mga yan. Yung mga ano yan sa kabila.
Dalawang bultuhan. Sino ang magwawagi?
Sino? 200.
Pag sisipingin daw ay.
Sino ang magwawagi?
Bihira magkahuli daw ng ganyan eh.
Oh. Siya ba o siya?
Ako ba o ako?
Bayan na. Ito na.
Tama sa kanila.
Dadala ha.
Kakalaman.
Na.
Kakalaman na.
Sino ang panalo?
Wahi kayo, wahi kayo, wahi kayo, wahi kayo.
Ito na.
Pare yan, atras.
Pwede na mga kasuyo.
Ito na.
Magkakalaman kung sino ang panalo.
Oh, tingnan ko na yung sayad. Baka may...
Oy! Silip, silip. Silip, silip kung sino ang panalo.
Ayan na.
Sabi.
Oy!
Atras muna. Buntot.
Atras ng kaunti.
Oo, naka ano sa handle.
Oy! Oy!
Baba na.
Panalo ang
Okay, sige.
Tanana!
nagwagi! Oy, sino, sino?
Tingnan sa sa data.
Oh, ilan?
Walang tumama.
Walang tumama!
Walang tumama.
Bitaw, bitaw, bitaw.
Bitaw, bitaw, bitaw.
Baba mo yan, baba mo yan.
Parang tagilid.
172.
172.
Sige, tanggal na.
Walang tumama.
200 kasama
Hugot na lang, hugot na lang. Hugot na lang.
Ayan guys, 172.
Ba, hugutin mo nga. Angatin na lang namin.
Babae ito, babae.
Eh.
Tatabi, tatabi.
Sumabit na. Yun, walang nagwagi. Wala.
Walang hinalakitan.
Talo, talo lahat.
Walang nagwagi.
May nanalo.
Sino?
Si Boss Mike.
Yan ang tunay.
170.
Sabi niya, ayun na.
Ah, ayun.
Galing talaga.
Hindi siya nagkuha na sa amin sumali ay.
May premium pa naman.
Invalid yun at hindi sumali.
Tagay.
Walang sumali. Ay,
Oh, papicture na kayo.
Oh, picture, picture.
Yan lang yan.
Dapat ay dito.
Dalawang bultuhan.
Magjowa po yan, ang bultuhan. Ayaw maghiwalay, kaya para sa pauli.
Lubot na ako na. Dalawa yan eh.
Hanggang pispot daw magkasama.
Maganda ang profile yan. Maganda.
Kung nakadikit mas maganda sa alam mo.
Dikit
Sa gitna, sa gitna, sa gitna.
Sa gitna.
Yan, tapos. Yan! Woohoo! Okay.
Okay.
Picture, picture.
Kung sa amin may bayad yan, Yung may huli.
Tingin, tingin.
Okay na, okay na.
Eh sana kasunod naman yung nakahuli.
Saan na nakahuli?
Yun, yun, nakahuli, nakahuli.
Nakahuli. Nakahuli.
Kuya.
Opo, opo.
Ako lang, ako lang, ako lang, ako lang.
Opo, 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 opo.
Nakahuli, nakahuli.
Ikaw na pare.
Oh, Sino nakahuli?
Isa lang.
Ayun.
Oo.
Yan po yung nakahuli.
At ipapasa natin to kay Jessica Soho.
Ayan.
Papabalita natin to.
Ayan, sino pa isa?
Oh, sila.
Sino pa isa? Okay na, okay na ako. Ayan, sila. Ayan, ayan. Grabe.
Ano, isang sunod.
Yan, yan, yan. Yan, yan, yan.
Wala sa tsura na kaya nilang birahin yan, ano?
Oo.
Malalakas pala itong mga to.
Isang oras lang po.
Wala pa.
Isang oras lang yan.
Numero 4 nga lang tamsi nila dyan. Tapos pamintas lang.
Agoy! Papakoy!
Namata.
Oo.
Ayan.
Yan.
Salamat kay Kuya.
Mas maganda.
Pinapagalitan. Dami-dami.
Yun.
Kaya daw.
Ayos, the best.
Yun, makakabalato na tayo.
<laughs>
Ibahid ka po na.
Si Boss Mike ang tumama, hindi kami.
Ayan. Yan guys, thank you for watching.
So, ayan. Okay.
Yan.
Oh, yan na, oh, yan na.